Guys, bawat isang participant mayroong bike, apatan, dalawahan, tatluhan, isahan. Ayan, yan tayo. Ayun, dito tayo ngayon. Ayan, ayan. Dito tayo ngayon guys sa may lawa. Iikutin natin yung ikot tayo dyan sa paanan ng bundok, papunta doon sa kabila, sa kabila, sa kabila. Kachang how! Oh, yun, si Kachang, yan. Isang pamilya, family Kachang yan. Yun. Oh, narito tayo. Let's go. Oh. Na. Magbabike na tayo ha. Ang vlogs. Dahil tayo ay dahan-dahan lang. Ito ay tanaw. Ayun. Shout out nga pala sa inyong lahat. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. La la la. La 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 la. Pabundok na tayo. Hindi na para mag-ano na. Ito. Papasyal ko lang kayo dito. Mayroon ditong ahas, unggoy, ahon. Tayo dyan, pre! Ahon, pre! Ay! Ay, mag-iingat sa Fallen Derbies. Kawawa! Chayo! Chayo! Lego Chayo! Bilis sila kasi naka-electric bike sila. Yung electric bike kasi ka guys, apat na tao yon, magbabayad ka 50. Bawat isa, apat kayo, 200. Ah. Kaya tayo guys, wala tayong pambayad. Yung single bike, libre. Kaya doon lang tayo sa... Ay, muntik pa tayo doon. Doon lang tayo sa libre guys. Okay. Palusong naman ah. Okay. Boom, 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 boom. Alam nyo guys dito, masarap yung ano, simoy ba ng hangin ba? Ayan ba? Ah, mabilis sila nakaiba. Oh, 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 oh. Oh, oh, yan.
Masyado silang, ayan, mabilis yung isa. Kasi naka-electric bike sila. Dito. Pwede dito guys. Simple-simple lang ba tayo ba guys? Yeah. Friendly ba tayo ba? Yeah. May mga instruction sila na mag-iingat sa mga mukhang unggoy. Ay, unggoy pala, ahas. Mga ahas ng lipunan. Ay, bayan. Lang tayo. Okay, let's go. Welcome to our vlog. Ayan. Ayan. Mag-iingat. Palusong. Dito pwede tayo dito. Sisilip tayo rito. Ito yun. Ito tayo rito. At tambay muna tayo rito. Pagkatapos natin tumambay rito. Ayan. Okay. Dito na tayo. Pwede rin kayo magbuting. Buting na lang. Diyan lang yung bike natin. Ayan yung bike ko. May kasama akong payong. Ayan sila. Wala, magagala muna tayo rito. Pwede kayo magbuting rito. Pwede rin kayo magbayad-bayad. Kung wala kayong pambayad, tingin-tingin na lang kayo. Oh, dito tayo. Yan mga kababayan yan. Yung mga yan, mga kabayan. Hello kabayan! Hello! Ayan, mga kababayan. Hi! Yung mga kababayan yan. Mga bisor. Pwede kayo magbuting. Parang ano yan, lawa. Alam nyo, may share ko lang. Kung siguro yung Laguna Lake o Laguna ay nagawa nilang mabuti. Siguro pwede rin nila magiging tourist spot yun. Linisan na lang ba? Kaya lang kasi puro kasi basura yun. Pero bahala sila dyan. Ewan ko lang, dapat budgetan ng gobyerno. Dito kasi yung mga lawa, ginagawa nilang tourist spot. Ang pinagkakapirahan talaga nila. Nag-ambon-ambon na ulit. Pero sige lang. Ayan. Oh, tapos ng spot natin. First, ano ta? Spot to first. Pero pupunta tayo doon pala doon pag subukan natin. Yun na. Let's go na sila. Pero ba? Inabutan kami ng ulan.
Tapos kinuha ko yung bike ko dito.
Inubot.
Tapon natin yung bike natin.
Inabutan kami ng ulan guys.
Ay, may ano yung electric, yung may gano'n.
Dito tayo. Alam nyo ba guys, yan, may mga pato yan, lumalangoy yung mga pato. SWAT. Pero tayo, gagala tayo rito. Buti na lang kamo guys, may nahiram akong payong. Kaya kahit na ulan, pwede tayong maglakad-lakad. Oh, ang laki nung ano. Ang laki oh. Ayan oh. May malaking ibon dito guys. Ayun oh. Ayun, lumipad na siya. Dito tayo. So, yan. Dahil tayo lang mag-isa, ayan. Ayan, mag-isa dito. Ayan. Pwede naman tayo dito pag-gala-gala baga guys. So, alam nyo kung bakit. Hahanapin nyo yung enjoy ba sa sarili ba. Kapag kayo tag rito. Kapag kayo ay nag-tour, wala kayong kasama, yun. I-enjoy nyo yung sarili nyo. Kahit kayo lang mag-isa yun, oh. Ibon ng manok-manok kung tawagin sa amin. Pero dito malaya sila. Oh. Alam mo yun minsan, maiisip mo lang bakit sa mga ibang bansa nagagawa nilang ganito. Dahil ba talaga sa may disiplina sila o maganda talaga ang pamamahala ng gobyerno? Siyempre, ito lang ha, isipin mo. Katulad doon sa amin, sa Oriental Mindoro, mayroon din kaming lawa doon. Siguro matatawag ko doon sa ano ba yun? Lawa, Pola yata yon. Sakop yon, Pola, Socorro, ganyan. Victoria, ganyan. Pero hindi ko lang alam kung mayroon rin ganito mga tourist spot. Oriental Mindoro. Sa Laguna din, nung nag-stay ako sa Laguna, mula Calamba na yan, Biñan, Santa Rosa, yan, hanggang doon sa may Muntinlupa. Meron din, may lawak yung lawa doon, paikot yon hanggang Rizal. Pero hindi ko lang alam kung ano yung programa doon. Pero sa totoo lang, kung magbibigyan sana ng magandang programa, ayos yun. Kung balagla ako mga 10 minutes siguro, share ko lang sa inyo. Ano lang ba naman to? Ganyan-ganyan lang. Pero, sabihin, talagang ginagawa nila ng paraan. Ng simpleng bagay.
Programa sila. Kumikita to. Yung ano. Kasi ano to eh, naghihikayat ng tourism, turismo. Mga pasyal-pasyal. Mga simple lang naman to, hindi naman pinaganda, wala namang ganun. Totoo. Pero unang ano pala to, istasyon. Pero mamaya titingin ulit tayo sa iba. Okay? Yun lang muna guys. Sa sunod ulit. Mamaya doon sa ibang spot, titingin tayo kung mas maganda. Bye!